So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, no, nakita nyo to, yung mga poste ko. Nakita nyo to mga ka-idol na ang dami ko pang buhusanan. Okay no, ang tanong ganito, sa pagbuhos natin ng ating poste, beam o slab or etc. Okay no, sa pagmixing natin ng simento, buhangin at bato, ano ba ang mas maganda para madali lang natin hakutin or madali lang natin haulin yung mga buhangin, bato natin? So kung gusto nyong malaman kung ano ang pinaka mas mabilis na paraan para sa paghahakot natin ng buhangin at bato para hindi tayo mahirapan, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So sa ngayon ay i-share ko lang sa inyo kung ano ang mas madaling paraan para sa paghakot o paghauling natin ng buhangin at mga bato para madali lang tayo na makapag-mix. So nakita nyo to mga ka-idol, ito ay balde and then ito ay sako. So sa dalawang ito mga ka-idol ay mas madali ito gamitin kapag tayo ay maghakot ng buhangin at bato. Kung baga kung tayo ay magmix ng simento, ito ang ginagamit ko sapagkat ito ay madali lang. So sa ngayon mga ka-idol ay ipapakita ko muna sa inyo kung alin ang mas mabilis gamitin. Ito bang balde o itong sako?
So okay no, nakita nyo mga ka-idol na kung paano ko nilagyan itong dalawa, kung saan ang mas mabilis tayo na makapagtrabaho. Ito bang balde o itong sako? So sa akin mga ka-idol, itong balde ang mas mabilis gamitin para madali lang tayo na makapaghakot or makapag-mix ng simento. So sa ngayon mga ka-idol, balde lang yung ginagamit ko sapagkat gaya ko na mag-isa lang ako magtrabaho, wala akong kasama. So balde yung